Ano ba naman yan? Ang baho mo naman. Lumayo ka nga. Ang baho-baho mo. Amoy bulok na basura.
Ganon talaga kasi maghapon akong namasada eh.
Talagang sa kalsada dahil sidecar boy ka lang.
Tao po. Taga City Hall po ako. May dala lang po akong pera.
Ah, pira ba ka mo? Halika, madam. Tuloy ka.
Andito po ba nakatira si Mang Victor, yung sidecar boy?
Opo, madam. Ito yung mister ko.
Mang Victor, naalala mo ba yung pinapalista ni Mayor? Lahat ng mga pangalan ng mga nagsa-sidecar dito sa lugar natin. Pinaraffle yon ni Mayor sa araw ng birthday niya. At ikaw yung maswerteng nanalo ng 1 milyon.
Mahal, buti na lang hindi kita sinukuan sa hirap at ginhawa.
Tigilan mo ako, plastic ka. Porkit may pira na ako, mahal mo na ako. Mukha ka talagang pera. Ngayon, lalayas na talaga ako.
Mahal, huwag mo naman akong ganituhin. Huwag mo naman akong iwan. Huwag mo akong ganituhin. Marami pa tayong pangarap.
Ayaw ko na. Dahil sa panglalait mo sa pagkatao ko. Gagawin ko na lang mag-isa lahat ng pangarap ko. Mukha kang pera.
Kahit ate na lang tayo dyan sa chiki, iwan mo na ako.
Ha? Ito ba? O sige,
Ba't mo hinati?
Sabi mo eh.
Lumayas ka na nga!
Ah, madam, magpa-service kayo ng electrical wiring. Aabutin ng 5,000 yung ano, babayaran nyo.
Naku po sir, napakamahal naman ang sinisingil ninyo.
Kung wala naman kayo, madam, na pambayad, bali magbigay na lang kayo ng 500 pesos para sa abala namin.
Ah, Sir Victor, bakit naman ganun kalaki yung singil mo sa may-ari ng bahay? Eh, samantala, ang fuse lang naman papalitan natin. 20 pesos lang yan. Kawawa naman. Pangluloko yung ginagawa natin.
Mga sir, nandito na pala yung 5,000 na hinihingi niyong bayad sa akin.
Ah, Ryan, total andyan na yung pambayad ni madam. Maiwan ka muna dito. Kukunin ko lang yung gamit sa sasakyan.
Ah, madam, ako na bahala mag-ayos dito. Ganito lang kadali, oh.
Maraming salamat, sir. Magkano ba ang babayaran ko?
Madam, wala na kayong kailangan bayaran.
Madam, akin na yung 5,000.
Ah, mga boys, darating yung may-ari ng kumpanya natin at magkakaroon na yata ng promotion.
Ah, magandang araw sa inyo. Ako yung may-ari ng kumpanyang ito. At sa araw na ito, mayroon akong ipopromote. Walang iba kundi si Ryan.
Ha? Bakit si Ryan? I-assistant ko lang yan.
Sir Victor, sa tanong mong yan, walang ibang makakasagot niyan kundi ang ate ko. Te, halika.
Ha? Kapatid niyo pala yung sinervisa namin.